Dito ko sa Petroment, dati kong kababayan kong gwapo nga. Lagi kong bibigyan ng malunggay. <laughs> Wala nang mabibigyan ng malunggay. <laughs> Ayan. Nanghihingi ako ng tubig. Oh, nagbiyahe kasi yung amo ko dito. Ayan, dito sa may Petroment. Ayan. Sa mga kababayan. Dito ako lagi punta dito at saka kuwan ako dito. Lagi ako maghatid ng malunggay. Ayan, okay na yan. Ayan. Pula ba yan, kabayan?
Pula, kuya. Oh.
Ah, oh, salamat kabayan ha.
Ah, sige.
Ah, wala problema, marami nang radiator. Isa lang yung ng amo ko, service, palit-palitan kami.
Oh.
<coughs> Pero biyahe ko malapit lang. <coughs> Mga malapit lang biyahe ko. Ayan. Kailan uwi mo, Pilipinas?
Sa December ko.
Ah, di ka na babalik dito?
Babalik na.
Ah, bakasyon lang?
Ah,
Malakas ba kita dito? Malakas bang kuwan ngayon? Ha? Pero okay na.
Okay na rin. Tsaga-tsaga lang kasi
Okay, sa walang trabaho sa Pilipinas, so mahirap. Kaya, ayun.
hirap sa
Oo, mahirap talaga. Pahiram akong vacuum, kay vacuuman ko lang loob saglit.
Ah, sige.
Ha? Ah, sige. Ipasok ko ba dito? Oh, ay, hindi na, huwag na. Tama na, diyan na lang. Ayan, oh, ayan.
Hindi abot yan, kuya.
Ha? Aabot yata yan dito.
Ah, pwede rin.
Oh, hindi na lang. Ah, ayan. Vacuuman ko rin yung sasakyan ko. Lilinisan ko kasi marumi. Ayun, oh. Kaya vacuuman ko. Yan, si Kabayan. Oh, ayun, babait. Yan, bait yan si Kabayan. Si Kabayan. Ayan. Oh, matagal ko nang hindi nakapunta. Matagal ako hindi kapunta dito, Kabayan. Mga, ano, malapit na isang taon. January ako dito eh. Kaya, ayan.
Kuya, malayo.
Ha?
Malayo.
Ayong? Hindi makaabot? Ay, abante ko lang. Abante ko konti. Ah, sige. Ayan. Iha-ikuan ko muna. Ah, vacuuman ko. Ayan. Thank you for watching. God bless.